Aktor na si Baron Geisler nakulong sa Cebu matapos malasing at magwala, pero nakalaya din umano agad. Dinampot daw ng mga pulis ang batikang aktor na si Baron Geisler dahil sa umano'y pagwawala habang nasa ilalim ng impluwensya ng alak sa Mandaue City sa Cebu nitong isang araw. Ayon sa ulat, dakong alas tres y medya ng madaling araw noong Sabado, Pebrero twenty-two, nang arestuhin ang controversial actor matapos ireklamo ng mga residente sa lugar. Napag-alamang lasing na lasing si Baron at umano'y nagdulot ng kaguluhan sa nasabing lugar. Dahil dito, naharap si Baron sa paglabag sa City Ordinance na may kaugnayan sa severe intoxication o matinding kalasingan. Pero nakalaya rin siya kinabukasan Pebrero twenty-three dahil nakapagbayad siya ng piyansa ayon sa report ng Cebu Daily News. Hindi ito ang unang beses na nasangkot ang aktor sa mga isyung may kinalaman sa kalasingan. Samantala, ngayong araw ng Lunes, Pebrero dalawampu't apat, nagsalita na si Baron patungkol sa issue. Mga mga naglabasan kasing mga ulat na nakulong umano siya sa Mandaue City sa Cebu matapos magwala dahil sa kalasingan at sa mga kumalat niyang screenshot ng kanyang naging mugshot sa presinto. Ngunit, agad naman daw itong nakalaya kinabukasan dahil nakapagpiyansa. Pero hindi pala iyan totoo. Ayon sa latest Facebook post ng aktor ngayong araw, sinabi ni Baron na maraming maling impormasyon tungkol sa insidente na nagdulot daw ng kalituhan. Okay raw siya at humihingi na rin siya ng payo para sa kaniyang magiging legal na hakbang. "Breaking my silence," bungad niya sa naturang post. "There's a lot of misinformation circulating, especially from news outlets that failed to verify the facts before reporting. Irresponsible journalism has blown things out of proportion, creating unnecessary confusion. I want to make it clear, I'm okay, and I'm seeking legal advice to address this properly. To those who continue to stand by me, thank you. Your support means everything." Mensahe niya kalakip ang hashtags na Truth Matters at Grateful. Sa ngayon, nandito si Baron sa Maynila para sa upcoming project niya. Makikita sa kanyang Facebook story ang picture nila ng non-showbiz wife na si Jamie Evangelista na tila nasa airport kahapon, Pebrero twenty-three. Ang caption niya riyan, "Manila bound, back to work," and ni may hashtag pang new film.